Masakit, madumi, health risky, at higit sa lahat, ito ay hadlang sa pag-a-apply sa magandang trabaho. Ito ang karaniwang naririnig noon kapag ang usapan ay tattoo. Batid ito ng tattoo artist na si Butch.
Before talaga, oo, sobra. Noon. Lalo na pagpapasok ka ng simbahan, medyo awkward, kaya kailangan naka-sleeves ka. Ngayon, hindi eh. Sobrang tanggap na ng society eh.
Kaya't naging malaki ang takot noon ng college instructor na si Nicole na magpatattoo. Ganun pa man,
Honestly, before, I was afraid to have visible tattoos. So all of my tattoos are really inside sa likod or here sa thighs or somewhere hidden. But later on, when I was more comfortable in my working environment, I realized that tattoo shouldn't limit you. It actually doesn't discriminate you, but it's more of body art.
Sa kasalukuyang panahon, marami na ring mga kumpanya ang hindi isyu ang pagkakaroon ng tattoo ng kanilang mga empleyado.
Sa akin, hindi naman. Kasi nature naman yan sa BPO, parang open sila sa lahat. Feeling ko ha, walang discrimination sa BPO kasi before pa ako pumasok, may mga kilala na rin ako na sa BPO na may mga tattoo.
Sining kung ituring ng mga tattoo artist ang mga tattoo. Naging katuwang na nga raw ni JR ang trabahong ito ng mahigit 12 taon. Patuloy raw ang pagdami ng mga nahuhumaling dito.
Kahit saan ako lumingon ngayon, alam mo yung may mga tattoo na rin yung mga tao eh. Hindi na siya yung uncommon. Kumbaga ngayon, common na siya eh. Baka kung wala kang tattoo, ikaw na yung naiiba. Kaya
Sa kabila ng tila pagiging trend nito, ang pinakamahalaga raw ay ang pagsisiguro sa kaligtasan, lalo na sa kalusugan. May ilan kasing nakararanas ng infection, allergic reactions at iba pang negatibong epekto. Ilan sa mga dahilan ang posibleng maduming mga gamit sa pagtatattoo. May mga sakit din gaya ng HIV at hepatitis B and C na maaaring maipasa gamit ang injection na ginagamit sa pagtatattoo. Nakapaloob sa Senate Bill No. 2141 o ang Body Piercing and Tattooing Regulation Act ang ilang mga dapat sundin ng mga tattoo artist at shops gaya ng pagkuha ng permit ng mga ito mula sa Department of Health. Dito'y sinusiguro muna ng DOH na malinis ang kanilang mga pwesto at maging mga ginagamit sa pagtatattoo. Protektado naman ng Senate Bill 1126 o ang Tattoo Patrons Protection Act of 2010 ang mga tattoo patrons. Responsibilidad ng mga tattoo artist ang kaligtasan ng kanilang mga customers bago hanggang sa matapos matatuan ang mga ito. Kinakailangan ding maturuan ng mga customers ng tamang aftercare para masiguro na hindi maiimpeksyon ang kanilang mga tattoo. Ipinagbabawal din ang pagtatattoo sa mga menor de edad, may mga sakit sa balat at iba pa. Ang mga mahuhuling lalabag dito ay maaaring magmulta ng 100,000 pesos hanggang 500,000 pesos o kaya naman ay pagkakakulong ng 1 taon hanggang 4 na taon.
Maaari ring ma-revoke ang lisensya ng mga tattoo artist. Kaya't paalala sa lahat, maging maingat at mapanuri, lalo pat gaya ng tattoo, maaaring maging permanente rin ang epektong dala nito sa mga nais magpatattoo. Valerie Dismaya, RNG News.